Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay naggagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka, sapagkat nananalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin. At mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan. Banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Ipinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga bansa na nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Tumira si Maria kina Elizabeth ng may tatlong buwan at saka umuwi. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Ngayon po ay ikalabing lima ng Agosto at atin pong ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng pag-aakyat sa langit sa mahal na Birhen Maria. Ulitin ko lang po at bibigyan ng diin, pag-aakyat sa langit. Hindi siya kusang umakyat, kundi siya ay iniakyat sa langit. Ito ay bahagi ng doktrina na ibinibigay sa atin ng simbahan at bahagi na rin ng ating pananampalataya na dapat natin tanggapin at paniwalaan. Kung iniisip man natin na imposible, para sa Diyos, walang imposible. Si Maria bilang biyaya at grasya na ibinigay sa kanya ng Diyos ay iniakyat sa langit. Natangi naman pong layunin o hangarin ng Panginoon na tayo po ay makaakyat din sa langit. Hindi man kasama ang katawan, pero at least ang ating mga kaluluwa. No? At yun naman ang pinakamahalaga din, na makaakyat tayo sa langit. Sino ba ang ayaw umakyat sa langit? Hindi niyo naiisip na umakyat sa langit? Wala. Dito lang talaga sa lupa ang hangarin natin. Kaya napakababa ng ating, no, parang pangarap. No? Itaas nyo naman ng konti. No? Pero ito po, no, gaya ng ating pinagninilayan sa ngayon, paano nga ba makaakyat sa langit? Kasi si Maria, ah, mahal na Birhen ng Soledad na tawagin natin dito sa ating parokya, ay sinisikap din, no, na tayo po ay magabayan para nang sa ganon makapiling din natin ang kanyang anak doon sa langit. Sa ating ebanghelyo, dito pa lang matututunan natin, no, maraming bagay na itinuturo sa atin paano tayo makakaakyat din o maiaakyat sa langit. Yung bahaging ito ng pagpunta ni, ni Maria kay Elizabeth, bago po ang punto, ang yugtong ito, siya po ay kinausap ng anghel, siya ay binalitaan na maglilihi, at ang kanyang ipaglilihi ay ang anak ng kataas-taasan. Siya ang magiging ina ng anak ng Diyos. Nakukuha niyo po, no? Binibigyan ko na ng, ng diin. Siya ay magiging ina ng anak ng kataas-taasan. Mula sa isang ordinaryong babae na hindi, no, wala, hindi, hindi sikat. Wala nga sigurong nakakakilala maliban sa mga kapitbahay.
Pero inihanda na siya ng Diyos sa sinapupunan pa lang ng kanya ring ina, iningatan na na hindi mabahira ng anumang dungis ng kasalanan dahil inihahanda ang kanyang sarili para maging luklukan ng kaban o ng bagong tipan. Nakukuha na po ba? Yung honor, higit pa sa pagiging gold medalist ang ibinigay kay Maria. Pero anong ginawa ni Maria matapos na matanggap yung announcement, no? Yung pagkilala sa kanya na magiging ina ng kataas-taasan? Ang kanyang ginawa, nagtungo sa bahay ni Elizabeth para maglingkod, para paglingkuran si Elizabeth na malapit ng manganak sa kanyang katandaan. Hmm, nakukuha niyo po ba? Kaya ba natin mag-handle ng kung anumang hinihiling natin o pinagkakaloob ng Diyos sa atin? Kaya mo bang i-handle ang kasikatan? Kaya mo bang i-handle ang posisyon na ibinibigay at hinihiling mo? Kaya mo bang i-handle yung kayamanan o pera na ibinibigay sa iyo? Kasi kay Maria, nang ibigyan siya ng ganitong pagkilala, no? Ng ganitong pagkilala, nagbago ang kanyang pananaw, hindi naging mataas, kundi lalo pang nagpakababa. Kaya nga, di ba, laging sinasabi, ang nagpapakataas, ibababa. Ang nagpapakababa, itinataas. Hindi naman siguro naisip pa ni Maria nung panahong iyon na, no, na magiging iaakyat sa langit. Wala namang pinangako, no, ang anghel sa kanya noon. Basta sinabi lang, ikaw ang magiging ina ng Diyos. Pero dito talagang, no, nagbago at binago din ni Maria na imbis na siya ang magmayordoma, imbis na siya yung mag, magreyna-reynahan, kasi buntis na, ina ako ng anak ng Diyos. Pero dito, masaya pa siyang pumunta kay Elizabeth. At yung disposisyon sa buhay, di ba? Yung maging masaya. Dahil may biyaya kang natanggap, at dahil may biyaya kang natanggap, ito ang naging dahilan para lalo kang magpakumbaba at maglingkod.
Eh, paano tayo makakarating sa langit kung kaunting pera lang, ang laki-laki na ng ulo natin? Konting posisyon lang, gusto mo pinapayungan ka. Gusto mo may mga bodyguard ka na. Paano ka makakalapit sa tao kung laging mayroong harang? Paano ka makakapaglingkod kung laging mayroong inuutusan na dapat ikaw ang gumagawa? Hmm. Paano, tingnan niyo po, no? Ano ba, yung buhay, yung buhay mo noon, yung kasimplihan ng buhay mo noon, napakalapit mo sa tao. Pero minsan, habang umaangat tayo, umaasenso, tumataas din yung harang natin sa pagitan natin at ng ating kapwa. Bakit? Ano nangyayari? Kaya ba talaga natin? O ang bilis lumaki ng ulo natin, ang bilis natin maging mapag, ano, mapagmayabang sa kung anong meron tayo. Di ba? Na, na, nakikita niyo po ba? No? Yung sitwasyon natin. Kung pag-ordinaryo ka lang sa paningin at standard ng tao, pag ordinaryo, okay lang, maglakad-lakad ka dyan, walang problema. Pero habang nagkakapera ka, lalo ka namang natatakot lumapit sa tao. Sa mga bahay nga lang, di ba? Dati, wala, wala kang bakod. Pero ngayon, may bakod na. Bago ka malapitan, ilang tao ang dadaanan na dapat ikaw ang lumalapit. Tayo dapat ang lumalapit. Kung titingnan natin itong halimbawa ng mahal na Birhen Maria, na laging nandoon, handang maglingkod at handang magbigay ng kanyang sarili at maging masaya. At yung saya na ito ay maibahagi sa mga tao. At isang araw, kung magiging ganito rin ang ating disposisyon, di malayong makita nga natin ang mahal na Birhen doon sa langit. Pagnilayan natin na mabuti at patuloy nating hingin ang gabay ng mahal na Birhen ng Soledad upang makasunod tayo sa kanyang anak doon sa langit. Amen?